Hello, kamusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Alam ba ninyo kung ano-anong mga gulay ang dapat nating iwasan para maiwasan nating tumaas ang ating uric acid level sa katawan? Naririto po ang ilan sa mga gulay na dapat nating iwasang kainin, lalo na kung mataas na ang ating uric acid level. Bagaman ang mga gulay po ay maganda sa katawan at maganda ang naidudulot nito sa ating katawan, pero kung mataas na ang inyong uric acid level, iwasan nyo na muna po ang pagkain ng mga ganitong gulay. Ano-ano po ito? Una, cauliflower, asparagus, spinach, peas, and mushroom. Iwasan niyo muna po ang pagkain ng mga ganyang pagkain, ng ganyang mga gulay, kung mataas na po ang inyong uric acid level dahil mas lalong tataas kapag hindi ninyo iiwasan ang mga yan. Habang mataas ang inyong uric acid level, huwag muna kayong kumain ng mga yan. Again, cauliflower, asparagus, spinach, peas, and mushroom. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.